Nagkabarilan na sa botohan, nagkabarilan pa hanggang sa bilangan. 19 na ang patay sa mga karahasang may kinalaman sa eleksyon sa buong bansa. Karamihan sa mga nasawi nasa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Live mula sa Cotabato City, nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez. Mon, gaano karami mga dyan sa BARMM ang hindi pa tapos ang bilangan?
Cheryl, as of 3 p.m. ngayong araw, almost 93% ng kompleto yung canvassing dito sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ibig sabihin, mula sa mahigit 2,000 barangay sa rehiyon, eh nasa 193 na lang mga hindi pa nakakapagproklama ng mga nanalong kandidato. At isa nga sa mga nakapagpaantala dyan ay ang kaliwat kanang insidente ng karahasan na naitala dito sa BARMM. Kita sa videong ito ang sunod-sunod na pulasan ng mga tao habang umaalingawngaw ang mga putok ng baril. Nangyari yan sa Simuay Junction Central Elementary School sa bayan ng Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte, pasado alas 3 kahapon. Nakunan din sa CCTV ang takbuhan sa tapat ng paaralan. Apat ang sugatan, kabilang ang isang sundalo matapos umanong tamaan ng ligaw na bala mula sa isang grenade launcher. Kwento sa News 5 ni Teacher Bambi, hindi niya tunay na pangalan, nagsimula ang gulo nang magdesisyon ng Electoral Board na sa gymnasium ng munisipyo gawin ang bilangan. Higit kalahating oras daw na trap sina Teacher Bambi sa principal's office.
Pag ito binomba, pag ito inambush, patay talaga kami.
Ayon naman sa COMELEC, walang mali sa paglilipat ng pagdarausan ng bilangan pati canvassing ng mga boto. Paliwanag ng COMELEC, pwedeng ilipat sa ibang lugar na sakop pa rin ng munisipyo o lungsod ang gagawing bilangan at canvassing oras na makaramdam ang Electoral Board ng banta sa kanilang seguridad. Yan ay basta't unanimous ang desisyon ng tatlong miyembro nito, sinusuporta ng majority ng mga poll watchers at aprobado ng election officer. Pero dahil sa insidente, natatakot na raw si Teacher Bambi na magsilbi sa susunod na halalan.
Masarap sa feeling na makatulong ka, mag-serve ka sa bayan. Pero yung mga ganong insidente is nakaka-trauma talaga.
Tadtad naman ng kalmot sa brasong ilang residente ng barangay Makagilig sa bayan pa rin ng Sultan Kudarat. Kasunod yan ng agawan ng balota sa Mangila Elementary School. Inagaw daw nila ang balota mula sa mga kaduda-dudang botante na pabalik-balik sa polling precinct. Nanindigan silang nang agaw lamang sila ng balota dahil nakikita nilang nagkakadayaan na.
Yung balota, gipirmahan sa likod. Tapos hindi pa gihulog sa box sa amin. Tapos yung pamangkin ng kapitan, hindi na lumalabas, nagbalik-balik.
Inabot ng hanggang kaninang tanghali ang canvassing ng mga barangay sa Sultan Kudarat. Bantay sarado ito ng mga pulis, Philippine Army at Marines. Kaya naman, sunod-sunod na rin naiproklama ang mga nanalong kandidato. Nasa pool naman sa video ang agawan ng balota sa barangay Montay sa bayan ng Malabang, Lanao del Sur. Nakisali na rin ang ilan pang individual hanggang sa umawat ng ilang pulis at residente.
Sa bayan naman ng Tugaya, nakunan din ang sabunutan ng ilang supporters umano ng kandidato. Maya-maya, marami nang nakigulo. Nabuwag lamang sila nang dumating ang mga pulis. Sa datos ng PNP, aabot sa 13 election-related violence ang naitala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Nag-iwan ito ng 11 patay at 14 na mga sugatan. Siniguro naman ng COMELEC na sasampa ng kaso ang mga nasa likod ng mga napaulat na karahasan. Hiling lamang ng COMELEC BARMM, madagdagan sana sila ng mga election personnel.
It's impossible for our two personnel to cover all those precincts. Kaya na may nangyayari talaga, wala doon ang ating mga COMELEC personnel. Kaya we will greatly depend on the witnesses.
Cheryl, sa kabila ng mga insidente ng karahasan, iginiit ng COMELEC na so far, generally peaceful pa rin naman daw ang katatapos lamang na halalan dito nga sa BARMM. At iginiit din nila na wala daw katotohanan yung mga naunang impormasyon patungkol sa mga ballot snatching at iginiit din na walang naitalang failure of election sa anumang barangay dito sa rehiyon. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.